We're cooking again. Lunch. Ayan guys, ginisa na natin ang bawang, sibuyas, celery. Then we put the giniling there. Gisa-gisa. Ayan, hanggang maging brownish siya. Guys, naging brownish na. Nilagyan natin ng konting ketchup. Tapos, meron tayong alamang galing Dagupan. Matagal na to, kaya lang hindi ko ginagamit. Nasa ref lang. Ayan, andyan na yung ating igigisang gulay. At yan lang. Ganyan lang. Tapos, lagay nyo na yung gulay. Tapos, lagyan nyo ng konting sabaw. Ay, talo-talo na. Gulay na. Then, you put the gulay kasi nagisa naman na yan. Guys, ayan na, oh. Ay, taob na naman ang ano nito, rice cooker. Oh, parang nasa Pinas lang, di ba? Oh, ayan na. Dali lang magluto ng gulay. Gisa-gisa lang yan. Tapos, ikaw na ang magano ng lasa. Kung kulang ng asin, lagyan mo ng asin. Or may alamang ka, alamang, patis. Ay, Diyos mio, Marimar. Masarap.